Hello mga kamimi, ang aking ibibake ngayon ay brown biscuits. Masarap po ito sa merienda, lalo-lalo na po sa kape o gatas. Bago ang lahat, balikan po natin ang ating kusina. Lipat po tayo sa kabilang side mga kamimi. Doon po kasi nakalagay yung oven. Ito nga pala ang ating oven mga kamimi. Ano nga ba ang ihahanda nating ingredients? Butter, harina, itlog, brown sugar, rock salt, vanilla extract, fresh milk, at baking soda. Nakahanda ng ating mga ingredients mga kamimi. Ngayon, isalang na po natin ang ating kasangkapan. Unahin natin sa pagtunaw ng butter. Tapos, ilipat natin ito sa maliit na lagayan. Naglagay po ako ng asukal. Haluin at lagyan ng isang itlog. Huwag kalimutan ang vanilang extract at 3 kutsarang gatas.
Pagkatapos, dahan-dahan tayong maglagay ng harina. At haluin natin ito hanggang maging clay. Pagkatapos, lagyan natin ito ng baking powder. Ngayon, imikos-mikos po natin ito mga kamimi. Dapat po maging dough ang ating mix. Sa kabilang side naman, ihanda ang ating tray. Saka naman natin irolyo at bilugin ang ating mix.
Pack your dreams inside your worn out hands.
Baking paper nga po pala ang ilagay mga kamimi. Kaso lang, wala po akong available na baking paper, kaya aluminum foil na lang ang ginamit namin. Nilagyan ko ng kunting asin para lumasa yung ating biscuit.
Dance beneath the sky's embrace.
Ayan na mga kamimi, ilagay na natin sa oven.
Oh, these roads we wander wild and free. Songs of the earth like waves on the sea. With every sunrise, every turn we
E-set natin ito sa 30 minutes for 130 degrees
we're alive, we roam with harmonies
sa ganitong setup ng oven.
on this journey to freedom.
Antayin maluto at iserve ng mainit. Ayan na mga kamimi ang brown biscuit. Masarap po ito!
Rhythm of the open road. Campfires,
Huwag kalimutan mag-like, subscribe, at hit the notification bell for more updates.
Tracing maps of where a river song.
Salamat sa panunood. This is Trip ni Mimi, signing off.